Ayun mga boss, kinuha natin yung airgun natin. Lagi naman natin itong dala. Ayan, dito kasi sa tabi ng kalsada, yun, may nakapag-tip sa atin. May lutang daw dito yung mga isda. So, tara, titingnan natin. At dahil nangangati na na rin naman tayo, ako sa inyo. Ito, pinarking lang muna natin yung sasakyan dito. Ayan o. So ito yung gamit natin, oh. Tara, tara. Tingnan muna natin. Ito mga idol yung spot. Kaya tumawid muna tayo ng kalsada. Ayun oh. Pero makikita mo mga daming galaw, oh. Ayan, shoutout sa mga viewers natin. Ayan, sa mga nagsasabi na edit lang daw yung ano natin, yung mga tinatamaan natin. So ito, hindi na natin ikakat. Ayan, papasok tayo dito mga idol. Shoutout sa mga viewers natin. Good morning. Magandang tanghali pala. Ito, napaka sekreto yung lugar na to. Ayan, shoutout dun sa nagbigay ng tip sa atin. Ayun, yung tauhan dyan ng junk shop. Mm-hmm. Mukhang pinagpupugaran to. Ay, oo nga. Ayun, ayun. Daming galaw. Mga idol, oh. Ready muna natin to. Lagay muna natin tong cellphone natin sa cellphone holder natin. Ayan. Daming galaw. So hindi na natin ikakat to mga idol. Dire-diretso na to. Ipuputok na lang natin to. Ito, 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 ito. Ito sa may bungad. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin. Sana tumama tayo. Dahil hindi naman chamba to. Ayan. Eh. Ayun, nakalutang. Laki nito mga idol. Laki nito mga idol. Laki nito mga idol. Ito, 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 ito. Mm-hmm. Sap. Mm-hmm. Sapul, sapul. Sapul. Bigyan muna natin, lagi. Bigyan muna natin ng buwelo. Ito na mga idol, oh. Tumihaya siya, oh.
Oh my God!
Oh. Ayan sa mga basher natin.
Wow!
Shout out sa inyo. Ito yung patunay. Hindi tayo ala chamba. Oh, lapitan natin. Uy, grabe. Grabe yan. Bulagta siya. Yan, laki. Oh. Okay. Ayan, makikita nyo yung galaw.
No, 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 no.
Ayan mga idol, oh. Oh, hindi yan edit, ha. Oh, laki. Tignan nyo. Isang patunay yan. Oh, shout out sa viewers natin dyan, sa basher natin. Yan, oh, ang laki, oh. Tingnan nyo naman mga inuhuli natin dito. Yan, makikita nyo, daming mga kendori dyan, oh. So ito, kakaiba yung nadali natin. Tingnan nyo naman. Oh, nakanganga pa. Oh, kaya nyo ba yan? Kaya lang nadali natin sa pakpak. Ayan, oh. Uy, nangangagat.
Oh, yan oh. Patunay yan mga idol. Yan. O, ipakita ko sa inyo. Teka lang. Tanggalin muna natin yung camera natin. Oh, shoutout sa mga viewers natin dyan. Sa gusto sumama sa akin sa spot na to. Ayan oh. Oh, ito yung patunay natin. Chamba pa ba yan? Oh. Ano masasabi niyo mga idol? Laki ng mga hinuhuli natin dito. <laughs> Ayan, alright. So ito yung gamit natin, oh. Tiksay tayo. Oh, ito sa patunay ha. Hindi na to edit edit. Yan sa mga nagsasabi ng ano, chamba chamba. Ayan, oh, nachamba natin na malaki ngayon. Oh. Kaya sa larangan ng paniniksay, hindi na tayo bago. Hindi na tayo bago. Ayan oh. Oh, shoutout sa kay Silbertus pala, kay Tatay Efren, kay Kuya Alo, champion to. Ayan oh. Oh. Oh siya mga idol. Alisin na natin to sa bala.